For today's video mga katrops, nagluto nga pala ako ng aming ulam na pininyahang manok. Kaya naman dali-dali ko na nga itong tinikman. So ayun mga katrops, bumili nga pala kami dito ng carrots, patatas at ng bell pepper. Dahil ito nga yung ihahalo natin sa lulutuin nating pininyahang manok mga katrops. So ayun, inuna ko na nga munang balatan yung carrots at patatas mga katrops. Tsaka ko naman ito hihiwa-hiwain ng paganyan lang. At itong carrots naman mga katrops ay hihiwa-hiwain ko nga lang gaya sa patatas. So bale, chicken curry nga sana yung lulutuin ko mga katrops, pero biglang nagbago. Bigla ko kasing naalala yung niluto ng aking mother na pininyahang manok. Kaya naman napag-isip-isip ko na pininyahang manok na nga yung lulutuin namin ngayong araw dahil talaga namang nagkikrave din kasi kami. So ayun, pinaggagayat-gayat ko na nga muna dito yung bell pepper mga katrops at sinunod ko na nga rin maggayat ng bawang at sibuyas. Etong manok nga pala na gagamitin ko mga katrops ay inilaga na nga pala nila kagabi. Kagabi pa nga kasi nila ito nabili mga katrops at dahil wala nga kaming ref ay ayan, inilaga na nga pala nila para nga hindi masira. Syempre kunak manen mga katrops, Bitom Boy Scout always. So ayun, bale nakaredy na nga lahat yung ating gagamitin mga katrops. Kaya naman sinalpak ko na nga itong ating pangmalakasang lutuan. Pinainit ko nga lang ng kaunti mga katrops bago ko nga ilagay yung mantika. At ayan, prituhin na nga natin yung carrots at patatas. Pinagsabay ko na nga rin prituhin ito dahil wala rin namang mawawala. Abay maliban na lang kung iba yung pagsasabayin nyo mga katrops. So ayun, para sa akin okay na nga yung ganitong prito. Kaya naman inilagay ko na nga rin itong bell pepper para naman matusta-tusta ng kaunti. Para sa akin kasi mga katrops, kapag ka piniprito muna tong mga sangkap na to ay talaga namang parang mas masarap nga. So ayun, pagkatapos ko nga magprito mga katrops ay ginisa ko na nga dito yung bawang at sibuyas. Tsaka ko naman sinunod tong mga karne ng manok mga katrops. Bale, hindi na nga pala natin ito gigisahin ng maigi mga katrops dahil nalaga na nga ito, baka naman magkadurog-durog na. Naglagay nga lang pala ako dito ng durog na paminta, magic sarap, chicken cubes at itong evap. Bale, yung isang latang malaki nga pala na evap yung binili ko mga katrops para talagang maging malasang malasa. Sunod ko namang ilalagay mga katrops sa itong crush na pinya. Itong naduwag-duwag na pinya nga pala yung pinili kong ilagay mga katrops para wala lang, para mas maging masarap. Tsaka ako naman isinunod ilagay itong mga pinirito natin kanina. At ang panghuli naman natin ilalagay mga katrops sa itong ang patis. Tsaka naman natin ito halu-haluin para naman magmix yung mga nilagay nating pampalasa. So bale, aantayan na nga lang natin itong kumulo mga katrops. At ayan, kumulo na nga, kaya naman naluto na nga itong ating pininyahang manok. Abay, tignan nyo naman yan mga katrops, oh, talaga namang napaka-creamy. Napakasarap isabaw niyan sa kanin mga katrops, lalo na kapag kaning lamig. So, Talaga namang masisira ang diet mo niyan. Syempre, hindi lang dapat yung sa itsura lang yung masarap. Kailangan nating tikman yan kung pasado ba. Kaya naman mga katrops, kayo na yung humusga kung masarap ba yung pagkakadali o hindi. At dahil kanina pa nga ako nagugutom ay sumandok na nga ako ng kanin at ulam. Kaya naman tara mga katrops, kain tayo. Thank you Lord sa food. At ayan, napaso pa nga. Kumuha na nga rin kayo ng inyong pagkain mga katrops at sabayan nyo na nga akong kumain. Talaga namang mapaparami ako ng kanin nito dahil talaga namang napakasarap ng pagkakadali. Kaya naman ang masasabi ko lang ay bukas na lang ako magda-diet. So paano ba yan? Hanggang dito na lang mga katrops. Salamat sa panonood. Bye bye!